Ito guys, kakain na ako ngayon. Ang dala-dala ko lang dito ay itlog, tsaka spam. Dito ako ngayon. Nandito ako ngayon sa abandonadong military office. Nasunog siya. Yan guys. Magmumukbang lang ako na mabilis. Tapos ililibot ko kayo dito.
Meron din akong itlog. Niluto ko lang. May pumipito. Ano yun? Gara. Wala akong nadalang upuan. Nakalimutan ko yung upuan ko. Mamaya mag-ghost tube tayo. Wala nang bubong daw, umuulan. Solo mukbang, guys. Naririnig niyo ba ako? Ang dami ko pala naluto. Creepy nito. Parang may boses ng bata. Ito guys, itlog. Baunan ko. Hindi ko nadala yung upuan. Pwede ko palang dalhin siya, no? Oh. Grabe, sarap. Wala po akong kanin ngayon. Diet-diet din pag may time. May gumagalaw.
Ang creepy dito. Tapos umuulan. Umuulan talaga, promise. Lalong nagbibigay ng ano, creepiness yung ulan. Parang bigla-bigla na lang may lilitaw. Katakot. Nakatatlong itlog na ako. Ito pa lang yung meal. Ito pa lang yung meal ko ngayong araw. Ngayon guys, ngayon pala ako kakain. Ano? Katakot dito. Naulanan. Tara guys, libot natin.
Yan guys, susubukan natin libutin to. Siguro unahin na natin tong harap. Yan. Ito yung harap. Yan guys. Tignan nyo naman. Ang creepy oh. Ano to eh? Guys, lagi ko sinasabi, don't forget to like, share, and subscribe. At comment down below pag may narinig o nakita kayo, naramdaman. Yan guys. Oh, napaka-creepy dito guys. Tignan nyo. Nasunog na office. Yan. Solo mukbang, solo exploration habang umuulan guys. Ayan. Umuulan. <clears throat> Basang-basa yung mga ano, ayan, umuulan guys. Umuulan ngayon guys. Lupit dito, sinolo ko to. Ayan. Creepy. Tingnan nyo naman.
Yan. Tapos ito yung ano, ito yung CR. CR to eh. Ano, parang ang init dito. Uy, ano yun? Ano yun? Ano, pakala ko may anino. Grabe guys, sira-sira na yung CR. Yan. Tignan nyo, nasunog talaga siya eh. Hindi na napakinabangan. <clears throat> Medyo wala akong boses ah. Ay, nabusog ako doon sa ano, itlog. Tsaka sa ham. Spam. Ito yung kabila guys. Yan, sunog-sunog din. Basag. Basag na. Yan, sunog-sunog. Halatang umuulan, oh. Tapos ito yung likod guys. Yan yung likod. Yan. Wala na yung ano dito, yun oh, yung parang mga bahay-bahay. Pero ang ano to guys, nandito pa rin yung kubo. Yan. Libutin natin. Tapos ano, uy, ano yun? Parang may batang ano. Uy, parang may batang nagsasalita. Pero wala dito. Walang kahit ano dito guys. Tingnan nyo. Oh. Solo lang. Tapos, kabundukan. Yan, yung naririnig niyo sigurong ano, nag-e-echo. <clears throat> Giniba-giba na. Oh. Ayun naman. Oh, nakikita nyo ba yung gaano kalayo yung ano? Ayun guys, oh. Yung mga kabahayan. Ano yun? <clears throat> Parang wala akong boses. Yan guys. Dito tayo. Ang creepy dito. Ito yung ano, gilid. Tingnan nyo naman. Oh. Diba? Ang creepy. Ito yung side. Ito yung kubo. Ang sabi ko sa inyo. Yan oh. Kubo. Ito guys. Tapos, ayan, kabundukan na. Uy, ang lalim. Oh. Kabundukan na guys.
Grabe dito. Nakakatakot. Ha, kabado 20 na naman tayo. Guys, tignan nyo. Sobrang kaba, sobrang takot. Talagang yung pawis ko, wagas. Pero pawisin talaga ako, guys. Yan. Yan. This is Boss Tabs TV. Nag-e-explore sa isang nasunog at naabandonang military office. Yan, guys. At yung flashlight ko parang nangihina na. Subukan natin mag-ghost tube dito sa may taas. Ayan. Uy. Ano yun? Parang may umano. Parang may nagsasalita. Yan, guys, oh. Oh. Pawis na pawis na ako. Subukan natin mag-ghost tube. <clears throat>
Maybe.
Uy! Putang ina. Kinabahan ako, maybe daw. Maybe daw, guys. Yan, guys, ito yung ghost tube. Yan. Oh. Sabi niya maybe. Creepy dito. Kaso marami lang ano dito, guys. Marami lang mga bubog. Yan. Puro bubog, puro bubog, puro ano. Yan. Meron pa po bang nakatira dito? Hello po.
She won't leave.
She won't leave. Ayaw niya daw umalis, guys. Bakit kaya? <clears throat> Bakit kaya ayaw niya umalis? She won't leave. Siguro ano yun. Hindi ko alam ba't ayaw niya umalis. Yan. Yan o. Pag pinatay ko yung ilaw, guys, tignan niyo, sobrang dilim. Nakakatakot. Katakot dito. Whew. Oh. Ito na lang, may ilaw tayo. Flashlight. Hindi siya sumasagot, ha? Hello po.
Parang nabigla ako doon sa kinain ko ah. Parang kulang. <laughs> Guys. Bakit po ayaw niyong umalis? Ano po pangalan niyo? Yan guys. Subukan natin doon sa kabilang ano. Sa kabilang side. Yan. Doon tayo sa kabilang side. Yun, oh. Parang mas creepy dito eh. Dito ko nararamdaman yung ano eh. Yung kakaripihan. Yan. Ito yung kabila. Tingnan nyo ha. Yan. Tatayo ko dito sa may ano. Yan guys. Tatayo ko dyan. Oh. Diba?
Hello po.
What should I do?
Uy, what should I do? Ha, nakakakaba talaga to. Nakakaba yung ghost tube, promise. Bigla na lang siya nagsasalita. Talaga matatakot ka sa ano niya eh, yung bigla-bigla niya pagsasalita. Hindi ko po alam sa'yo kung anong gagawin mo. Basta po ako nag-e-explore lang. Nag-e-explore lang po ako. Oh, pwede po bang itanong ko anong pangalan nyo? Ayan guys. Ghost tube. Grabe, nakakatakot na talaga dito. Uy!
Heaven.
Heaven, heaven. Heaven daw, heaven. Here in heaven. Oh. Ano bang gusto nito? Oh. Watch. Oh. Nasa heaven na po kayo? Oh, wag na po kayong bababa. Opo. Diyan lang po kayo sa heaven. Hello po. <clears throat> Ang creepy nito, guys. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Hey! Tara guys, labas na tayo. Medyo natatakot na ako mag-isa. Bigla na lang nagsasalita si Ghost Tube. Kailangan ko na lang i-update si Ghost Tube kasi hindi pa updated. Yan guys. Kabado 20, pawis 20 na. Yan oh. Grabe yung puno, laki oh. Ay, puno, laki. Grabe oh. Grabe yung mga puno dito, yung mga halaman. Solid.
Yan guys. Siguro dito ko na tatapusin tong vlog. Oo. This is a solo mukbang. Oo. Pero diet mukbang. Yan. Kunti lang ang kinain ko kasi medyo ano eh, kabado 20 dito. Oo. Parang may mga naglalakad-lakad tapos sa likod ko parang may dumadaan-daan. Yan guys. Oh, di ba? Oh. At ang lagi ko sinasabi na ako'y magpapaalam na muna.